Balik.
Eat well, guys.
Oh, abi na kog unsa na.
Snail and worm. Your favorite.
Oh, naa po di ay.
Yes, There is.
Diyos ko.
So, mani ma-blurred blurred mani uy.
Atake na pud sila.
Uy, basta magabi eh. Kana suki siya mukha ko na. Sige, banat. Kay litsunon ti karon. Hello, guys. Napapad to asa tong isa gay naman. O to to oh. There, hello. Sa pagod to. Ato ka gay na puniton pa ta to na ako gay na before ko nilakaw. Oh. Before ko nilakaw sa school. Upaunta ni puniton. Well, ato na i-continue. Sa pangwao na, mang harvest ta. One little, two little, three little wormy. Four little, five little, six little wormy. One down. Awa pa din na down. Kay patyon pa na ako ni. Litsonon ako ni Ron. Kung adobohon. Ma-amaze si mama sa lami. Sa kalami. Hindi lagi ni ano mo tapot man kadara. Maputol na imong ay okay ra pod aron mamatay naman ka. Okay ra. Di pa gudi ay guys eh. Ah, guys. Ang na siya? Sige. Ito ni kwaon.
Tara na kung gabi na.
Oh, guys, look at that. Ni. Ni. Adobuhon na to ni. Lami kaayo ni. Si mama magtakam gud ni. Sorry, ma. Kabalo ko nga mahadlok ka, ma. Ito pagod guys, oh. Asa to siya? Hala guys, nagtingog na ato Franny. Nagtingog na atong kaparyentihan. Ana siya, maayong gabi, Bernadette. Nganong ga live live man kadira, I mean ga video video nga gabi naman. Basiganahan ka mo kauna ni, kauna ni. Ayaw rag pangunay. Kasabot ka? Kung kinsa man galing ka, lola, lolo, kinsa ka, ante, angkol, tita, tito. Ayaw taon pangunay.
Imo ning pag-umangkon, imo ning apo. Oh. Bitaw, charis. So guys, mao ni tanan na to na harvest. Kaning snail, ayaw ra na siya kay nanginabuhi pa na siya kay baby pa na siya. Hinay bitaw na siya mukaon. Na, okay ra na siya. Kani kay ato ni siya ilunod sa tubig. Asa naman to kumadear? Here guys, diri na to siya ibutang. Blurred man ni guys. Hindi siya ma-focus guys. Sige. Ato na ni hugasan kay adobohon na to ni ron. Yummy wormy. <laughs> Pasintabi po sa kumakain dyan. Charis. Ay, oh, ay, oh, okay ra na. Hello, na si, ano, parinti. Nagkuha na si parinti. Dira na siya, mamatay na sila tanan dira. Na, mamatay kayong lahat. Alright guys, yes. Goodbye. Sleep well. Anong gatapot-tapot man mo? Wala, nalunod ng isa, nilangoy na. Hala, basa na ko. Huy, ayaw bag. Hala, guys, yes. Nagtingog na to, friend.